Guys, dito kami ngayon sa middle of nowhere. First time namin makadaan dito. Alright. Dito kami sa Barangay Tilubog. Papunta ng Tampilisan, Zamboanga, Sibugay. Tilubog, Naga, Sibugay.
3 kilometers na lang man. Wala na yung highway siguro.
Ha?
3 kilometers man.
Na dito?
Ah.
3 kilometers, basin. Update natin yung ano natin guys. GPS. Para makita natin yung kalsada na dinadaanan natin. Check, so guys, dito na kami sa papuntang Tampilisan, no? Oh, wow, what a bukid. First time namin dumaan dito mga guys. Pagliko namin ay ito, sure ball na kami na ito talaga yung tamang kalsada kasi makikita nyo malapad na ang kalsada mga guys. At kumpleto na siya sa mga signboard. So ito yung palatandaan na nasa tamang highway na kami. Tamang highway.
Barangay Sandayong.
Dire dita.
Ha?
Usong ka? Oh, tingala ko.
Nakabalo ka ng unahan.
<laughs> Oh, tingala. Minakabag sa liko. <laughs> Ah, okay. Ito pala yung kalsada dito guys. Palusong siya guys. Oh. Wow. Lalo. Maulan pa talaga. Biyahe namin. Oh, ang daming ano, rubber tree. Tree rubber. Uy, doon lang pala yung parang malapad guys. Dito parang sikip pala. Tay. Umayam nagdala ni dire. Ulit-lit pala ng kalsada dito. It's a prank pala. Si May nakuratan siya eh.
Parang na ano yung bata. Nagulat. May Honda na dumaan dito. Ang liit pala ng kalsada dito na oh. Oh yeah. May mga ano dito, madami ang puno. Talagang literal na nasa bukid talaga kami oh. Yan oh. Pinalibutan kami ng madaming puno. Yan. High voltage Samsorico. Samsorico 1. Ang liit ng kalsada dito guys. Da, tangahing guma oh. Dito na madami ng tanim dito na guma. Rubber tree. Ngala ng mga tao eh. Lagi Honda rin ang aking panel. <laughs> Lang agi ang Honda. Ang panel sa Honda. Lugsong-lugsong tayo guys. Wow, Honda. Patay. Nanay, nasira. Nasiraan yung pick up dito oh. Lah, ang kitid ng kalsada guys.
Bisto.
Ang liit. Dami pang sagbo to. Tingnan niyo yung damo oh. Lampas tao. Lah. Tay. Grabing adventure na mo ani ay. Adventure ba? Ito na yung ibidyuhan o makita ni sa kadaghanan ng dalan ng giagian no. Oh? Grabe gini pagka-adventure ni. Oh, yan, ito kasing dinadaanan namin ay shortcut road. Ayan, so mountain road. Ala, grabe ang ahon guys.
Ay,
Galing kami doon, oh.
Invento.
Ha?
Na invento 10 wheelers ba? Outside forward.
Basig ka to mga 10-wheelers gikan to dito kapasalan ko rin sulod tuyok ra. Wala po siguro mo saka dire adto nga 10-wheelers siguro, mabasiyo man siguro. Lah, prepare to stop. Check up tayo sa GPS mga guys. Baka mawala-wala tayo eh. Yan. Ito yung dinadaanan natin ngayon.
Ah. Bahada, bahada. Dayon na yung mga crossing street ta pirmi. Tao tanaw na ko daan. Street ra ta pirmi, wa nay liko-liko og crossing ni. Oh. Gawas na tas Tampi dayon sentro. Wala na liko-liko og crossing. Nga lang mga tao ba. Abot na yung Honda dire. Asa ka sila gikan? Ah. <laughs> Nagtataka yung mga tao dito guys. Bakit may Honda na panel dumaan dito? Oh, sa kanilang lugar na napakalayo na. Ayun to, deliver ko to sila motor ba? Sa ka sila deliver motor? <laughs> Uban pod mingon sakyanan guro to, deliver ato. <laughs> Hindi nila alam kasi. Sabi lugar oh. Green na green oh. Grabe. Pasensya na kayo guys at kurog-kurog yung ating camera. Kasi cellphone lang gamit natin. Simi daot ang kamera kasi hindi na mag-charge-charge. Oh. Grabe guma oh. Nakang oh. Guma ba na? Lahi magporma. Maraming sanga. Oh, maraming sanga ang guma dito sa kabila. Ibang klaseng guma siguro yan. Goodyear. <laughs> Oh. Cinta ang kilo. Dire sila mo agi. Yung kolektor dire to ning agi. Itong labason. Ganda na palang kalsada dito. Oh. Wow. Wow, wow, wee.
So guys, kita natin sa GPS na lapit na tayo sa sentrong bahin. Padirita. Lapit na tayo sa Tampilisan. Dili gyapon. Dito magtakdo ra sila ring dalan atong ganiha. Layo pang crossing ato. So malapit na tayo, guys. Ayan, lapit na. Doon na gyud. So nandito na kami, guys, sa lungsod ng Tampilisan. So one way liko ta diri. Ora ang highway oh. Oh, liliko kami hala. Tay. Oh. <laughs> Lusot ra di. Oh, kuan di siguro ni dire terminal. Oh, nandito na kami sa highway ng Tampilisan. Ah, highway. Sa sentro ng Tampilisan, mga guys. You know, municipality. Ah, sulod na yung noon dire no. <laughs> Sulod na noon mi dire, guys. Kapasok na kami dito sa kanilang sentro-sentro. Na, muna nilang sentro dire oh. Hanay no? Hinlo ilang hanay kay ba? Dako pod. Dili siya gubot. Oh, park and go oh. Ay, park and go dire. Dili gubot ang iyahang kuan. Hanay kayo. O din di ay. So palabas na kami sa wakas. Dito na kami sa highway papuntang Liloy, going to Dipolog, mga guys. Alright. So dito na mag-end yung ating mini vlog or small vlog or ano bang tawag dito? Vlog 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 vlog. So pakita ko muna sa inyo yung municipality nila oh. Yan. So yan guys, hanggang dito na lang yung ating vlog. Peace yo.